Ezra, Kabanatang 8. Ito nga ang mga pangulo ng mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. At ito ang talahan ng lahi nila na nagsiahong kasama ko mula sa Babylonia, sa paghahari ni Artajerjes na hari. Sa mga anak ni Phineas, si Gerson. Sa mga anak ni Itamar, si Daniel. Sa mga anak ni David, si Hatus. Sa mga anak ni Secanias. Sa mga anak ni Paros, si Zacarias, at kasama niya na nabilang ayon sa talaan ng lahi ang mga lalaki na 150. Sa mga anak ni Pahat Moab, si Eliehoenai na anak ni Zarahias, at kasama niya ay 200 lalaki. Sa mga anak ni Secanias, ang anak ni Hahaziel, at kasama niya ay 300 lalaki. At sa mga anak ni Adin, si Ebed na anak ni Jonathan, at kasama niya ay 50 lalaki. At sa mga anak ni Elam, si Isaiah na anak ni Atalias, at kasama niya ay 70 lalaki. At sa mga anak ni Sepatias, si Zebadias na anak ni Mikael, at kasama niya ay 80 lalaki. Sa mga anak ni Joab, si Obadias na anak ni Jehiel, at kasama niya ay 218 lalaki. At sa mga anak ni Solomit, ang mga anak ni Josefias, at kasama niya ay 160 lalaki. At sa mga anak ni Bibay, si Zacarias na anak ni Bibay, at kasama niya ay 28 lalaki. At sa mga anak ni Azgad, si Johanan na anak ni Katan, at kasama niya ay 110 lalaki. At sa mga anak ni Adonikam na siyang mga huli, at ang mga ito ang kanilang mga pangalan: Elipilet, Jiel, at Semaías, at kasama nila ay 60 lalaki. At sa mga anak ni Bigvai, si Utay at si Sabud, at kasama nila ay 70 lalaki. At pinisan ko sila sa ilog na umagos patungo sa Ahava.
At dooy nangagpahinga kaming 3 araw. At aking minasdan ang bayan at ang mga saserdote, at walang nasumpungan doon sa mga anak ni Levi. Nang magkagayoy, ipinasunod ko si Eliezer, si Ariel, si Semaías, at si Elnatan, at si Harib, at si Elnatan, at si Nathan, at si Zacarias, at si Misulam, na mga pangulong lalaki, gayon din si Joarib at si Elnatan na mga tagapagturo. At aking sinugo sila kay Ido na pangulo sa dako ng Kasipia. At aking sinaysay sa kanila kung ano ang kanilang nararapat sabihin kay Ido at sa kanyang mga kapatid na mga Netineo sa dako ng Kasipia, upang sila'y mangagdala sa atin na mga tagapangasiwa sa bahay ng ating Diyos. At ayon sa mabuting kamay ng ating Diyos na sumasa atin, ay nagdala sila sa atin ng isang lalaki na matalino sa mga anak ni Mahali, na anak ni Levi, na anak ni Israel, at si Serebias, pati ng kanyang mga anak na lalaki at mga kapatid, 18. At si Hasabias, at kasama niya si Isaya sa mga anak ni Merari, ang kanyang mga kapatid at kanyang mga anak na lalaki, 20. At sa mga Netineo na ibinigay ni David at ng mga pangulo sa paglilingkod sa mga Levita, 220 Netineo. Silang lahat ay nasaysay ayon sa pangalan. Na magkagayoy, nagtanyag ako ng ayuno doon sa ilog ng Ahava, upang tayo'y magpakababa sa harap ng ating Diyos, upang humanap sa Kanya ng matuwid na daan, sa ganang atin at sa ating mga bata, at sa lahat ng ating pag-aari. Sapagkat ako'y nahiyang humingi sa hari ng pulutong ng mga sundalo at ng mga mangangabayo upang tulungan tayo laban sa mga kaaway sa daan. Sapagkat aming sinalita sa hari na sinasabi, ang kamay ng ating Diyos ay sumasa kanilang lahat na humahanap sa Kanya sa ikabubuti. Ngunit ang kanyang kapangyarihan at ang pag-iinit ay laban sa kanilang lahat na nagpapabaya sa Kanya. Sa gayoy nangag-ayuno tayo at nagsidalangin sa ating Diyos dahil dito.
at dininig niya tayo. Na magkagayoy inihiwalay ko ang 12 sa mga puno ng mga saserdote. Sa makatuwid bagay si Serebias, si Hasabias, at 10 sa kanilang mga kapatid na kasama nila. At tinimbang sa kanila ang pilak at ang ginto at mga sisidlan, sa makatuwid bagay ang handog sa bahay ng ating Diyos na pinaghandugan ng hari at ng kaniyang mga kasangguni at ng kaniyang mga prinsipe at ng buong Israel na nakaharap doon. Akin ngang tinimbang sa kanilang kamay ay 650 talentong pilak, at mga pilak na sisidlan ay 100 talento, sa ginto ay 100 talento, at 20 mangkok na ginto na may 1,000 dariko, at 2 sisidlan na 7 makinang na tanso na halagang gaya ng ginto. At sinabi ko sa kanila, kayo'y banal sa Panginoon, at ang mga sisidlan ay natatalaga, at ang pilak at ang ginto ay kusang handog sa Panginoon, na Diyos ng inyong mga magulang. Magsipagbantay kayo at ingatan ninyo hanggang sa inyong matimbang sa harap ng mga puno ng mga saserdote at ng mga Levita at ng mga prinsipe ng mga sangbahayan ng mga magulang ng Israel sa Jerusalem, sa mga silid ng bahay ng Panginoon. Sa gayo'y tinanggap ng mga saserdote at ng mga Levita ang timbang ng pilak at ginto at ng mga sisidlan upang dalhin sa Jerusalem, sa bahay ng ating Diyos. Na magkagayoy nagsiyaon tayo mula sa ilog ng Ahava na 12 araw ng unang buwan upang pumaroon sa Jerusalem. At ang kamay ng ating Diyos ay sumasa atin, at iniligtas niya tayo sa kamay ng kaaway at sa buwabakay sa daan. At tayo ay nagsidating sa Jerusalem at nagsitahan doon na 3 araw. At na ikaapat na araw, ang pilak at ang ginto at ang mga sisidlan ay natimbang sa bahay ng ating Diyos sa kamay ni Meremoth na anak ni Urias na saserdote. At kasama niya si Eleazar na anak ni Phineas. At kasama nila si Josabad na anak ni Hiswa, at si Noadias na anak ni Binui na mga Levita.
Ang kabuuan sa pamagitan ng bilang at ang timbang at ang buong timbang ay nasulat ng panahong yaon. Ang mga anak sa pagkabihag na nagsipanggaling sa pagkatapon ay nangaghandog ng mga handog na susunugin sa Diyos ng Israel. 12 toro sa ganang buong Israel, 96 na lalaking tupa, 77 kordero, 12 kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan. Lahat ng ito'y handog na susunugin sa Panginoon. At kanilang ibinigay ang mga bilin ng hari sa mga satrapa ng hari at sa mga tagapamahala sa dako roon ng ilog. At kanilang pinasulong ang bayan at ang bahay ng Diyos.